Retired Scout Ranger kontra sa mga aswang. Minsan, kahit anong plano mong lumayo sa gulo, kung ang gulo mismo ang lumalapit sa'yo, wala tayong magagawa kundi lumaban. Tawagin niyo na lang akong Ram. Major Ramiro Di-Magiba, fifty-six years old. Retiradong Scout Ranger. Ilang dekada akong nakikipagbakbakan sa gubat, sa bundok, sa kalsada. Muntik mamatay pero nakaligtas sa ambush. Madami na akong karumal-dumal na mga bagay na pinagdaanan, kasamang aking mga kabarong musang. Pero ang pinaka hindi ko makakalimutan, yung gabing kasama ko ang pamilya ko at muntik na silang mapatay. Hindi ng tao, kundi ng mga halimaw. Ito ang kwento ko at simulan natin sa una. After kong mag-retire, nag-decide kaming lumipat ng pamilya ko sa probinsya. Pagod na kami sa syudad. Ingay, traffic, politika, korupsyon. Lahat yan gusto kong takasan. Gusto ko lang ng tahimik na buhay. Alam mo yung feeling na sa dami ng gerang dinaanan mo, ang huli mong hiling sa buhay ay yung katahimikan na lang. Yun ako. Tatlumput isang taon akong humawak ng baril, natulog sa putikan, naglibing ng mga kasamahan sa gitna ng gubat. Hindi ako nagrereklamo. Pinili ko yun. Yun ang panata ko sa bayan. Pero tao rin ako. Kaya nung naisip kong iwan ang Maynila, yung ingay, traffic, at mga taong puro papogi, pero walang bayag, hindi na ako nagdalawang isip. Sabi ko sa sarili ko, Ram, hanap na tayo ng tahimik na baryo. Buhay pamilya naman. Kaya hindi kami nagdalawang isip ng asawa ko, si Cresa. Ang napakaganda kong asawa. My one and only. Matapang at kahit dalawa na ang anak namin, maganda pa rin siya. Kasama rin namin ang anak naming si Ana at Bea. Mga dalagita naming parang magkaibang mundo, pero parehong matalino at mababait.
Lumipat kami sa San Roque. Baryo sa paanan ng bundok. Malayo sa syudad. Walang masyadong signal. Pero presko ang hangin, mura ang gulay, at may taniman sa likod ng bahay. Noong una, ang sarap sa pakiramdam. Tahimik, sariwa ang hangin, hindi ka mamomroblema sa ingay ng kapitbahay. Pero may kakaibang hangin ang San Roque. Unang gabi pa lang, parang may bumubulong na hindi mo maintindihan. Yung tipong malamig ang hangin pero bigla kang pagpapawisan. Parang may nakatingin mula sa kakahuyan sa likod ng bahay. Na-experience ko na lahat ng klase ng kagubatan pero iba ito. At hindi lang yon. Dumagdag pa tong mga tambay sa tindahan. Yung tipong mga lalaking walang direksyon sa buhay. Puro alak, puro yabang, lantarang tumititig sa misis ko at sa mga anak ko. Hindi yung simpleng tingin ha. Yung tingin na parang binabastos ka sabay ngisi. Yung sinusubukan yung kalidad mo. Nasa loob ako ng tricy nun. Nag-aayos ng upuan. Nung marinig kong may isa sa kanila ang sumipol, direkta kay Ana.
Uy, miss!
Hoy! Sabi ko. Diretso ang tono. Mga bata pa yan! Tumahimik sila. Pero alam mo yung tahimik na may halong galit? Yung tipong parang binastos ko pa sila sa paglalagay ko ng boundary. Tapos biglang may dumating. Matanda. Si Kapitan Tiago. Matandang byudo siya. May pagkakupal at walang kahit konting respeto sa kahit sinong bago. Inabutan pa kami ng sermon na para bang utang na loob namin ang lumipat sa baryo nila. Dito sa San Roque, hindi basta-bastang tumatanggap ng dayo, sabi niya. Lalo na kung ang kasama mo, puro babae. Gusto kong sumabog sa mga oras na yun. Pero pinigilan ko ang sarili ko. Hindi ako pumunta ng probinsya para pumasok uli sa isang gulo. At saka, sanay na ako sa mga ganyan. Sa palipat-lipat ko ng destino noon, nung nasa uniforme pa ako. Naka-experience na ako ng mga ganyan, mga ganyang klaseng pangbabastos sa iba't ibang klaseng lugar. Although first time ko tong ganitong pakiramdam, yung hindi ako ang binabastos, kundi yung asawa at yung anak ko. Pero bearable pa naman, kaya ko namang tiisin. Basta hindi lang mapisikal ang mag-ina ko.
Ngunit dito sa baryong nilipatan namin, hindi lang mga tao ang problema eh. Sa ikatlong gabi namin, napansin kong wala na yung isang manok ni Bea. May bakas ng dugo sa bakuran, pero walang balahibo, walang kalmot, walang kahit na anong bakas. Akala namin pusa, pero sabi ni Kresa, may naririnig daw siyang parang humahagikhik sa bubong namin. Kinabukasan, sa tindahan, narinig ko yung mga marites, yung mga matatandang babae. Sino kaya susunod? Bulong nung isa. Yung anak ni Aling Delia, wala pa ring malay. Baka nauubusan na ng hininga. Malamig na. Tumingin sila sa akin nung dumaan ako. Hindi sila ngumiti. Mga skeptical na tao ba? Buti na lang, meron ding mga ilang matino. Tulad nitong si Mang Igme. Dating albularyo. Mukha nga lang siyang adik sa dami ng anting-anting sa leeg. Pero siya lang ang lumapit sa akin nang hindi ako tinitignan ng parang kriminal. Hmm, base sa tindig at mga braso mo, para kang mandirigma, sabi niya. Pero uubra ka kaya dito? <laughs> Sabay ngisi. Napakunot ang noo ko. Ano? Sabi ko. Sumagot naman siya. Huwag mong hayaang mag-isa ang sino man sa pamilya mo. Lalong-lalo na paggabi. Pag-uwi ko, sinigurado kong sarado ang mga bintana at pintuan. Nilabas ko yung kuwarenta y singko ko na revolver mula sa ilalim ng kama. Hindi ko na siya ginagamit mula nung nagretiro ako. Pero iba ang pakiramdam ko ngayon. Paulit-ulit tumatakbo sa isipan ko yung mga sinabi ni Mang Igme. Mga alas tres ng madaling araw nun. Nagising ako. Parang may malamig na hangin na dumaan sa katawan ko. Mabilis, parang dampi ng anino. Dahan-dahan akong bumangon. Nilapitan ko ang bintana sa sala. Sa labas, may nakita akong gumagalaw sa may taniman. Akala ko tao. Pero nung tumayo siya, hindi siya ordinaryo. Maliit ang katawan, pero mahaba ang braso. Walang suot, pero may balat na parang paniki. Nakaluhod siya sa lupa at may kinakain. Akala ko manok, pero hindi. May dugo siya sa bibig.
Bigla siyang tumingin sa akin, diretso. Sa mga mata ko. Mapula, walang puti. Parang walang kaluluwa. Tumindig ako at nakipagtitigan sa kanya. Hindi ako nagparamdam ng kahit na anong takot. Sinara ko lahat ng bintana, tapos bumalik sa kwarto. Siniguradong mahigpit ang kandado. Tinabihan si Kresa. Mahigpit ang hawak ko sa baril habang pinapakinggan ko yung mga tunog sa paligid ng bahay. Maya-maya, may tunog ng kuko sa bubong. Parang kinakalmot. Parang gusto niyang pumasok. At narinig ko siya. Umungol. Hindi tao. At lalong hindi hayop. Parang taong umiiyak sa gutom, pero may halong hayop na tunog, parang asong gumagaralgal. Nang mga sandaling yun, isang bagay ang pumasok sa utak ko. Kaya siguro lagi kaming pinagchichismisan ng mga tao dito dahil hindi kami ang bagong salot. Kundi kami ang mga bagong target. Nang gabing yun, hindi ako masyadong nakatulog. Sinigurado kong protektado ang pamilya ko. Kinabukasan, para bang walang nangyari. Pero ako, hindi mapakali buong araw. Wala akong tulog. Pati si Kresa. Ramdam ko may kaba sa mga kilos niya. Tahimik lang siya habang naglalaba. Si Ana, si Bea, parang mas naging clingy. Ayaw lumayo sa bahay. Ayaw magpaiwan. Nagdesisyon ako mag-ikot-ikot sa paligid. Gusto ko sanang alamin kung may ibang nakaranas ng ganon sa gabi. Pero parang lahat ng tao, tahimik. Yung mga lasenggo sa kanto, hindi makatingin sa akin. Yung mga marites, biglang parang naging pusa, maingat. Di ko mabibig. Pero ramdam mong may alam sila. Nagpunta ako kay Mang Igme. Pinakuluan niya ako ng salabat at walang sabi-sabing nilagyan ng langis na may lumulutang na buhok ng tandang yung tsaa ko. Ano bang nakita mo? Tanong niya habang nakatitig sa usok ng tsaa. Skeptical din tong si Mang Igme eh. Hindi ko agad siya sinagot. Kasi sa totoo lang, kahit ako, di ko rin kayang bigkasin. May gumagapang sa labas ng bahay ko, Kaigme, sagot ko. Pero hindi ko sigurado kung tao ba o hayop. Tahimik siya. Pero nakita ko yung bahagyang pag-angat ng kilay niya. Hindi na siya nagtaka. Parang kinumpirma ko lang ang hinala niya.
Matagal nang may kakaiba dito, sabi niya. Yung iba, tinanggap na. Yung iba, nakikibahagi. Tumingin ako sa kanya. Anong ibig mong sabihin? Huwag mo sabihin may halimaw dito. Tumango siya. O bakit? Pag sinabi mo bang halimaw, mukha ng halimaw dapat? May iba't ibang klase naman ng halimaw. Minsan, yung nagbebenta sa palengke. Minsan, yung tanod na laging alerto. At minsan, yung pinakamabait sa lahat. Sabi niya, sabay ngisi at tawa, para bang sarcastic. Pero sigurado akong may alam itong si Mang Igme. Kumunot ang noo ko. Feeling ko parang baliw siya pero binaliwala ko na lang. Tapos, bigla akong naalala si Kapitan Tiago, yung pagkakonsentidor niya sa mga tambay. Yung parang tuwang-tuwa siya na naroroon ng pamilya ko. Tingin ko, hindi lang dahil sa masama siyang tao. Siguro may alam talaga siya. Umuwi akong bitbit ang konting anting-anting na binigay ni Mang Igme. Bote ng langis na may dasal at abanikong gawa sa palaspas na pinagpasapasahan daw ng tatlong pari. Sabi niya, ilagay ko raw sa bintana tuwing gabi. Kagabihan, sinigurado kong mahigpit ang kandado. Pinuesto ko si Kresa at ang mga bata sa gitna ng bahay. Ako naman, gising, hawak ang baril. May kutsilyo pa sa sintron. Feeling ko bumalik ako sa kampo, pero this time, hindi na tao ang target ko. Alas dos y media ng madaling araw, biglang umilaw ang poste sa harap, tapos namatay. Sunod-sunod na namatay ang mga ilaw sa buong kalye. Isa-isa, parang humihigop ng kuryente. Tapos, may kumatok. Pero sa bintana, hindi sa pinto. Pagkasilip ko, wala naman. Pero nung lumingon ako, sa kabilang side, ayun na. Nakita ko si Kapitan Tiago. Nakatingin. Pero ang weird, ang kulay ng balat niya, parang tuyong dahon. At ang mata, mapula, walang puti. Parang yung nilalang na nakita ko sa taniman. Wala siyang sinabi. Nakatayo lang. Nakatitig sa bintana ng kwarto nina Ana at Bea. Kahit gulong-gulo ang isip ko, sinugod ko siya. Bukas ang safety ng baril ko. Pero paglabas ko, wala. Walang tao. Pati bakas ng paa, wala. Hindi ko alam kung halimaw talaga siya o kung may mas malalim pa.
Kinabukasan, nagdesisyon akong magtanong-tanong, palihim. Ayoko nang umasa sa mga tambay. Ayoko rin lumapit sa kapitan kasi alam ko, halimaw siya. Kaya naghanap ako ng mas matitinong tao. At doon ko nakilala si Toto. Tahimik siya, taga-baryo, mga twenty anyos, laging nag-iisa. Pero may kung anong misteryo sa aura niya. Nakita ko siyang naglalagay ng asin sa tapat ng pintuan niya. Para saan yan? Tanong ko. Kaswal lang. Proteksyon, sabi niya. Para sa mga aswang. Aswang? Tanong ko. Di siya sumagot. Pero pagkaraan ng ilang segundo, bigla siyang nagsalita. Pinatay nila ang kuya ko. Limang taon na. Hindi man lang namin nakita ang buong katawan. Tumigil ang hangin. Literal. Walang dahon na gumalaw. Parang kahit na hangin, nakikiramdam. Kung totoo ngang may nilalang sa baryong to, sabi ko, tulungan mo akong bantayan ang pamilya ko. Tutulungan din kita sa paghihiganti mo sa mga aswang, sabi ko. Tumingin siya sa akin ng diretso, walang takot. Kung lalaban ka, siguraduhin mong handa ka. Dahil hindi lang halimaw ang mga kalaban mo rito. Minsan, mismo ang mga tao pa, sabi niya. Noong gabing yun, naglagay kami ng asin sa bintana. Nagbuo ako ng cross, nagawa ng baging at pinako ko sa pinto. May bote ng holy water si Cresa. Galing pa kay tita niya sa Antipolo. Nilagay namin sa paligid ng bahay. Pero kahit anong ihanda namin, wala pa ring panama sa mga susunod na gabi. Dahil nung sumunod na madaling araw, narinig namin si Ana sumisigaw. Pagbukas namin ng ilaw, puting-puti yung mukha niya. At sa bintana ng kwarto niya, may marka ng kamay. Pero hindi normal na kamay. Tatlong daliri. At may tumutulong itim na likido sa salamin. Bilang isang sundalo, wala akong kinakatakutan. Pero doon ko lang naramdaman yung pinaka nakakatakot na pakiramdam na pwedeng maramdaman ng isang ama. Di ko to pinatagal. Binuhat ko si Ana. Pinasok ko sa kwarto namin mag-asawa. Si Bea, umiiyak na rin. Si Cresa, hawak-hawak ang krus habang umiiyak sa kaba. Pinalibutan ko sila ng asin, langis, at sinindihan ko yung kandila na galing pa sa Simala. Wala na akong pakialam kung gaano kababaw o kabaliw pakinggan, basta para sa akin, lahat ng dasal, lahat ng pamahiin, lahat ng anting-anting gagamitin ko para maprotektahan ang mag-iina ko.
Lumabas ako ng bahay, bitbit ang itak, at hawak ang aking baril. At ang galit ng isang ama na handang ipagpalit ang sariling buhay para sa pamilya niya. Paglabas ko, nandun silang lahat. Mga anino, gumagapang sa kakahuyan, sa kalsada, sa puno. Mga mata na kumikislap na pula sa dilim. Isa, dalawa, lima, di ko na mabilang. Biglang dumating si Toto. Bitbit ang pana na gawa sa kawayan at may lasong puti sa dulo. Huwag mong hayaang pumasok sila sa loob, sabi niya. Sagot ko, magdadaan muna sila sa bangkay ko bago sila makapasok. Sumulpot si Aling Pina. Naka-fatigue pants. May hawak na dos por dos. Seryoso ang muka pero merong ngiting bahagya. May mangyayari na naman bang hindi ako kasama? Aba, sabi niya. At ang pinakahuling dumating, si Mang Igme. May dala siyang garapon ng dugo. Ipinahid niya sa pinto at sa noo ko. Yan ang dugo ng itim na manok. Proteksyon. Pero tandaan mo, Ram, sa gabing to, hindi lang lakas ang kailangan mo. Tibay ng loob na dapat mas matibay pa sa haligi ng bahay mo, sabi niya. Hindi na ako nagsalita. Nakafocus na ako sa mga gagawin ko. Sa mga oras na yon, lumalabas na yung pagkamusang ko. At dumating na ang gabi ng bagong buwan. Walang liwanag, walang bituin. Ang dilim, parang may sariling buhay. Parang may bumubulong sa hangin. Parang may kamay na dumadapo sa balikat mo pero wala kang nakikita. Biglang sinalakay nila kami. Unang tumalon mula sa bubong, ang nilalang na may mahahabang kuko, balat na parang balat ng ahas, at pakpak na halos kasing laki ng trapal. Tinaga ko ng itak. Tinamaan ko sa tagiliran pero hindi sapat. Tumayo pa rin at sumugod ulit. Pinutukan ko siya. Tumigil. Pero habang ginugupo ko yung isa, dalawa pang sumulpot sa likod. Sinalubong sila ni Toto. Mabilis siya. Parang may alam na hindi karaniwan. Para siyang sanay sa pakikipaglaban sa mga to. Sumunod si Aling Pina. Binasag ang mukha ng isa gamit ang kahoy na may pako sa dulo. Pero ang pinaka nakakakilabot, lumabas mula sa dilim si Nanay Minda. Yung laging nagdadasal, yung mabait sa tindahan, yung healer ng baryo. Pero ngayon, kalahating katawan. Nakatambay sa hangin, bitbit ang sarili niyang laman loob habang lumilipad. Isa siyang manananggal.
Pinutukan ko siya. Pero parang wala lang. Tumawa lang siya. Sumigaw ako. Tinawag ko lahat ng takot ko, lahat ng galit ko, lahat ng panalangin ko bilang ama, bilang sundalo, bilang haligi ng tahanan. At nagdilim ang lahat. Bumuhos ang hangin, lumindol, umiyak ang mga bata sa buong baryo. Tapos biglang lumiwanag. Bumukas ang pinto ng bahay ko. Lumabas si Ana, hawak ang kandilang may dasal. Si Cresa, nagbabasa ng dasal sa harap ng altar. Si Bea, nakasunod, hawak-hawak ang rosaryo. At doon ko na-realize, hindi ako nag-iisang depensahan ang bahay ko. Maliban kila Toto, Mang Igme at Pina, kasama ko ang buong pamilya ko. Parang noong nasa gubat ba ako, kasama ang mga kabaro kong musang, dito naman, may team ako. Kasabay ng dasal, sinilaban ni Mang Igme ang dugo sa garapon. Nagsimulang umusok ng makapal. Umalingasaw ang amoy ng sunog na laman at dahon ng lagundi. Isa-isa silang nagsisigawan. Nasusunog ang balat nila, umaatras. Pati si Nanay Minda, nagsimulang manlambot. Yung kalahating katawan niya nahulog sa lupa. Dali-dali naman kaming sumugod sa kanya. Tinali namin siya gamit ang abaka. Sinuotan ng rosaryo. Tinusok naman ni Toto sa puso gamit ang sibat na nabudburan ng asin. At sa isang sigaw ng galit, binalot siya ng apoy. Natapos ang lahat bago sumikat ang araw. Tahimik na ang baryo kinabukasan. Walang sino man ang nagtanong. Walang nagkwento. Pero ramdam mong alam ng lahat ang nangyari. At si Kapitan Tiago, umalis nang walang paalam. Yung mga tambay, biglang naging tahimik. Yung mga marites, parang tinanggalan ng dila. Yung pamilya ko, safe na sila. At sa unang pagkakataon, nakatulog kami na mahimbing. Simula nun, nagbago na ang takbo ng San Roque. Nalaman ng lahat ang totoo, kahit walang diretsyong nagsasalita. Parang kusa na lang nilang tinanggap na may mga halimaw talaga sa paligid dito. At kami nila Mang Igme, Toto at Aling Pina ang tumapos sa mga to. Si Aling Pina, pinakiusapan ng mga buong baryo na siya na ang magiging bagong kapitan. Wala nang ele-eleksyon. Sa tapang nito, talino at malasakit, wala nang ibang mas karapat-dapat pa. Hindi na siya tumanggi. Unang utos niya, Linisin ang buong baryo, literal na espiritual. Pinaliguan ng banal na tubig ang mga eskinita. Ipinabura ang mga markang itim sa pader. At araw-araw, may dasal sa barangay hall. Tapos, pinabuo niya ang maliit na community guard, parang local tanod na team. At guess what? Si Toto ang leader. Si Toto, natahimik lang dati. Ngayon, ay ginagalang. Hindi na siya yung binatang laging nag-iisa. Ngayon, isa siyang tagapagtanggol. Nakamit na rin niya ang hustisya para sa kuya niya. At habang minsan ay tahimik siya, ibang klaseng katahimikan yun. Kasi ngayon, payapa na. Tungkol naman sa pamilya ko, si Gresa, nagtayo ng maliit na hilot at herbal clinic sa gilid ng bahay namin. Laging may dumadalaw, hindi lang para magpagamot, kundi para humingi ng payo. Parang naging second nanay siya ng baryo. Si Ana at Bea, bumalik sa pag-aaral. Pero tuwing may program o event sa barangay, sila ang M C o performer. Yung dating mga bumabastos sa kanila, ngayon, nakatungo na kapag dumarating sila. May respeto, may takot, at may utang na loob. Ako? Eto, nagpapako ng bubong, nag-aalaga ng manok, nagtatanim ng sili. Tahimik, masaya. Ang totoo, hindi ko na balak pang lumaban sa kahit na anong gera o gulo. Pero kung kailangan, alam ng buong baryo na hindi ako tatakbo. Ang pamilyang Dimagiba ay kilala na sa baryo. At totoo yun. Hindi kami basta-basta magigiba. Kung gusto nyo ng mga ganitong kwento, huwag kalimutang mag-subscribe. Nagbabahagi ako ng kwento three times a week. Tungkol sa katapangan, sa kababalaghan, katatakutan, at tulad ng kwentong ito, gaano kalayo ang kayang gawin ng isang ama para sa pamilya niya. At kung may naririnig ka sa bubong tuwing bagong buwan, huwag mong isiping pusa lang yan. Baka aswang yan. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits sa susunod na video.